Sa ating paglalakbay, napakahalaga na mayroon tayong taglay na mapa nang sa ganoon ay maiiwasan natin ang maligaw ng landas. Alam natin na kapag naligaw tayo, maraming oras ang maaaksaya sa ating buhay. Sinasabi ni Kristo na siya ang daan at ang salita ng Diyos ang nagbibigay liwanag sa dinaraanan ng sumusunod sa Kanya. Sinasabi rin ni Kristo na siya ang katotohanan at ang dyablo ang ama ng kasinungalingan. Walang gagawin ng dyablo kundi ang iligaw tayo sa pamamagitan ng kanyang mga mapang-akit na kasinungalingan. Sinasabi rin ni Kristo na siya ang buhay. Ibig sabihin, kung wala sa buhay natin ang Panginoon, kamatayan lamang ang ating kahantungan. Kung anuman ang ating pinagkakaabalahan o pinagpapawisan, kung wala sa kalagitnaan nito si Kristo, ito ay walang kabuluhan.
Ikaw lang ang aking kailangan. Ikaw ang paglilingkuran. Hesu Kristo, tunay na kaibigan ko.